Finally, nakahanap na ng pagkakitaan ang tao na ito. At ito na nga ang Fave Instakit DIY Dishwashing Liquid. Isang flavor lang muna binili ko para matry namin dito sa bahay. DIY nga to, kaya naman mag-add ka lang ng water sa malinis na timba. 5 litro ang ilagay mong tubig at kailangan nga po ay masukat para hindi ka magkulang o masubrahan. Dito sa Instakit, ang napili ko pong flavor ay itong kalamansi. 1 liter pack na to ang ihahalo dun sa 5 liters na tubig. At makakabuo na ito ng 6 liters na dishwashing liquid. 6 bottle na din yon na maaalok mo sa kapitbahay mo. Napakadali lang nito kasi 1 to 2 minutes mo lang siyang hahaluin. At di mo na kailangan 24 hours para ibabad kasi 2 to 3 hours nga lang kailangan mong hintayin bago mo siya pwedeng isalin. Kasama na dyan sa Instakit na to ang 6 pieces na sticker. Bukod nga sa napakadali at saglit lang siyang gawin, premium pa tong dishwashing liquid na to. Meron kasi tong mga special ingredients na wala yung iba. Meron tong aloe vera, cocobitin, circus acid, at glycerin. For softer hands, kumpleto na talaga ito. O diba, pangbenta na talaga. So ano pang hinihintay niyo mga mi? Arat na at mag-Fave dishwashing liquid. Click my yellow basket.
Aku meriang, aku meriang,
Aku meriang, aku
meriang, aku
meriang, kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang, aku meriang, meriang.
Perhatian. Aku meriang, aku